Hey, magandang umaga, pamilya. Sobrang excited ako na makapagbigay sa inyo ngayon ng salita na mayroon ng Panginoon para sa inyo. Nanalangin ako at tinatanong ang Panginoon, sinabi ko, ano ang mayroon ka para sa iyong mga tao ngayon, Panginoon? And sabi niya na gusto kong sabihin mo sa kanila ito, sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay naglalakbay sa buong mundo, naghahanap ng puso na ganap na nakatuon sa Kanya. Ang mensahe ko ngayon ay gaano kalaki, gaano kabigat ang iyong pagnanais. At alam mo ba, kung gusto mong gumawa ng mga bagay para kay Jesus at gusto mong lumakad sa kapangyarihan at tagumpay ng Panginoon, kailangan mong magkaroon ng matinding pagnanais. Kailangan mong magkaroon ng malaking pagnanais na maglingkod sa Kanya at isang malaking handang pagnanais. At kaya alam mo ba, isang beses nung ako'y bata pa, meron akong mga kulugo sa buong katawan ko. At ganun nga, sakop ang buong katawan ko mula sa tuktok ng aking ulo hanggang sa nandyan ito sa buong dibdib ko, sa buong likod ko, may mga kulugo. Ako sa buong katawan ko. And araw-araw, pinagtatawanan ako sa paaralan dahil sa mga kulugo na iyon. At tinawag nila akong wart boy. At tuwing gabi, umuwi ako at naghahanda na para matulog. Sinabi ko sa tatay ko, sabi ko, gusto kong i-anoint mo ang bawat isa sa mga kulugo na iyon ng langis. At naniniwala akong ako ay gagaling. And ako ay mga 7 taong gulang lang. At tuwing gabi, papasok ako at kahit minsan kapag nakakalimutan niya, papasok siya. At siya ay matutulog na. At papasok ako doon at sasabihin kay Daddy, nakalimutan mong i-anoint ang mga kulugo ko ng langis dahil naniniwala ako na si Hesu Kristo ay isang manggagamot. And siya ay magsasabi, "Oh anak, pagod na ako." Sabi ko, "Dad, pero kailangan mo talagang gawin yon. Naniniwala akong ako ay gagaling. Kailangan mong i-anoint ang mga kulugo na ito ng langis." Kaya inanoint niya siya at nagpatuloy ito ng halos isang taon. Pero ang gusto ko ay mas malaki kaysa sa sakit ng pagkakaroon ng mga kulugo sa buong katawan ko. Mas malaki ang aking pagnanais na gumaling. Kaya kailangan mong magkaroon ng pagnanais na mas malakas kaysa sa mga sitwasyon mo. Walang pakialam kung ano-ano man ang nangyayari sa buhay mo, gaano man kalaki ang mga sitwasyong iyon. Maaari mo itong tingnan, maaring imposible ito. Pero kung mayroon kang pagnanais na sapat na malakas at isang pagnanais sa iyong puso, kailangan mong magkaroon yan at darating ang Diyos para sa iyo. Kailangan mong panatilihing malakas ang pagnanais na iyon. At kaya ang pagnanais na iyon ay nasa loob ko. Patuloy itong bumabalik at sinasabi, "Daddy, i-anoint mo ang mga kulugo na iyon ng langis at gagalingin ako ni Jesus." Well, isang umaga nagising ako at nakahiga silang lahat sa tabi ko sa kama. Nakahiga silang lahat sa paligid ko. Lahat ng mga kulugo ay nahulog na sa katawan ko. Luwalhati sa Diyos. Lahat sila ay nahulog sa katawan ko at pinagaling ako ni Jesus sa gitna ng gabi. At hindi ko pa nga alam yon. Nagising ako kinabukasan at ako ay ganap na nailigtas mula sa lahat ng mga kulugo. At tumakbo ako papasok at ang tatay ko ay natutulog pa rin sa kama.
At hinawakan ko ang braso niya at sinabi ko, "Dad, tingnan mo, lahat ng mga kulugo ay nawala. And sila ay nakatambak sa aking kama. At pinagaling ako ni Hesu Kristo mula sa tuktok ng aking ulo hanggang sa talampakan ng aking mga paa. At nandito ako para sabihin sa iyo, kung mayroon kang pagnanais sa iyong puso na sapat na malakas, sinasabi na magkakaroon ako ng kung ano ang sinasabi ko, magkakaroon ako ng kung ano ang pinaniniwalaan ko, at ipapahayag ko na si Hesu Kristo ang tagapagpagaling, iligtas. Hindi siya Diyos na may pinapaboran. And kung gagawin niya ito para sa akin, gagawin din niya ito para sa iyo. At ganyan. Ang klaseng pananampalataya na kailangan mong taglayin, yung bulldog, pananampalataya na nagsasabing, hindi ako susuko, patuloy akong mananatili sa aking pagnanais. Ang blind bar at si Emmaus ay nasa pintuan at naroon siya na sumisigaw, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Patuloy siyang sumisigaw at patuloy nilang sinasabi, "Tumahimik ka, pulubi, tumahimik ka, bulag na Bartimeo." Si Emmaus, sumisigaw siya. Oh, at sinubukan nilang patahimikin siya. Sinubukan nilang patahimikin siya. Pero ang kanyang pagnanais ay mas malakas kaysa sa sinasabi nilang tumahimik siya. Dahil alam niya na kung makakaranas lang siya ng pakikipagtagpo kay Jesus, magiging buo ang kanyang mga mata. Alam mo, marahil narinig niya ang tungkol sa lahat ng mga taong pinagaling bago siya na may ketong, ang mga ketongin na naglalakad sa daan bago siya, dahil nandun siya palagi namamalimos ng pera. Pero marahil narinig niya ang mga ketongin na dumadaan, marahil narinig niya ang tungkol sa ibang mga tao na nahawakan at mayroon siyang pagnanais. Mayroon siyang malaking pagnanais at isang malalim na pagnanais. Sabi niya, "Gusto kong gumaling sa pamamagitan ng Jesus na anak ni David. Maawa ka sa akin." At patuloy siyang sumisigaw. Lumabas siya at patuloy siyang sumisigaw. At siya ay mayroong pagnanais. Kailangan niyang magkaroon ng isang malaking pagnanais. Isang, inaasahan na malaman na si Jesus ay isang manggagamot. At kaya nakuha niya ang kanyang himala tulad ng alam nating lahat na sinasabi ng salita. At kaya gumaling ang kanyang mga mata. At ganun din ang nangyari sa babae na may sakit sa dugo. Narito na siya. Ginugol niya ang lahat ng meron siya, pero sa kabila nito, sa halip na gumaling, lalo pang lumala, sabi ng Biblia. Pero alam niya na kung makakapagpatuloy lang siya, marahil narinig din niya ang tungkol sa mga himala. Pero siya ay mahina dahil mayroon siyang sakit sa dugo. Patuloy siyang dumudugo at dumudugo at dumudugo and hindi malaman ng mga doktor kung paano siya gagamutin. Pero meron pa rin siyang pagnanais. Patuloy siyang gumagastos ng lahat ng meron siya. Patuloy siyang umuulit. Patuloy siyang bumabalik sa doktor. "Hindi ako susuko. Gusto kong gumaling," sabi niya. Pero patuloy siyang nakinig. Narinig niya ang tungkol kay Jesus at narinig niya ang tungkol sa kanyang mga himala. At kaya't lumabas siya roon at siya, hinawakan niya ang dulo ng damit na yon. Marahil, dahil sa pagod, malamang na gumapang siya papunta roon. Sino ang nakakaalam? Ngunit ito ay nasa dulo, nasa pinakababa ito. At lumabas ang kapangyarihan mula kay Jesus. At hinawakan siya ni Jesus. Ano sinabi niya? "Anak, ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo."
Ito ay ang kanyang ibinigay na pagnanais. Ito ay isang pagnanais na napakalakas. Sinabi niyang gusto ko upang magkaroon ng aking himala ngayon. At ganitong uri ng pananampalataya ang kailangan mong taglayin. Dapat mong malaman na si Hesukristo ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. At patuloy pa rin siyang gumagawa ng mga himala hanggang ngayon. At kailangan mong magkaroon ng pagnanais. Kung gusto mong ipanganak muli ang iyong mga anak at nais mong sila ay maglingkod sa Diyos, sabihin mo, magkakaroon ako ng mga anak na naglilingkod sa Diyos. Magkakaroon ako ng mga anak na nag-aapoy para sa Diyos. Kailangan mong magkaroon ng isang pagnanais. Ilalagay mo sila sa simbahan tuwing Linggo at Miyerkules kasama ng youth group sa paligid ng papuri at pagsamba sa bahay. Turuan sila ng salita sa bahay. Gaano kalaki? Gaano kaseryoso ang iyong pagnanais? Gaano mo kagusto na ipanganak muli ang iyong mga anak? Gaano mo kagusto na mapuno ng banal na espiritu? May ilan sa inyo diyan? Nakita ko na ang seksyon ng mga komento. Well, sinubukan ko ito ng ilang minuto. Well, gusto kong mabautismuhan sa banal na espiritu. Well, sinubukan ko ito at hindi ito umubra. Gaano? Seryoso ang iyong pagnanais? May isang babae na may problema sa kanyang asawang lasenggo. At isang gabi, nasa mga bar siya at talagang lasing na lasing. At alam niya ang daan na tinatahak niya pauwi tuwing gabi. Dumaan siya sa parehong daan habang siya ay lasing. Bawat gabi dumadaan siya sa sementeryo. Kaya't naghukay siya ng 6 na talampakang butas. Daan na alam niyang dadaanan niya. Ngunit may isang lalaki na dumating sa harap niya at nahulog siya sa butas na iyon at siya ay umiiyak at naghihirap at sumisigaw, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako. Ngunit sumuko siya at humiga sa sulok at umupo doon at naghintay. At naisip niya, well, maghihintay na lang ako dito hanggang umaga, hanggang makasigaw ako. At marahil may makakarinig sa akin para tulungan akong makaalis sa butas na ito. Kaya, heto na, umupo lang siya sa sulok at naghintay sa dilim. At heto na, yung lasing na matandang lalaki ay bumaba at gusto ko lang talagang umuwi. Gusto ko lang talagang umuwi. Pagod na ako at inaantok at gusto ko nang matulog. Gusto ko lang talagang umuwi. Kaya't nagpatuloy lang siya, kumakanta siya ng kantang iyon habang naglalakad at bigla, kerplop, nahulog siya sa butas na iyon at bigla siyang nainom ng tama dahil nasa butas siya. Nalaman niyang nasa sementeryo siya at nakulong siya sa 6 na talampakang butas at nandun siya at siya ay gumagapang at siya ay sumusubok, siya ay humuhukay at sinusubukang makaalis sa butas na iyon at siya ay sumisigaw at umiiyak, "Oh, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako." At bigla sa dilim narinig niya, walang tutulong sa'yo.
Well, nakalabas siya sa butas. Gaano kalala ang pagnanais mo? Tuwing sinusubukan ng dyablo na umakyat doon at ibagsak ka, nandyan siya, pinapabagsak ka. Sinusubukan niyang sabihin sa'yo na hindi ka kailanman magiging anuman. Mabibigo ka at madidismaya sa buong buhay mo. Oh well, hindi ka kailanman magiging anuman. Well, wala kang magiging anuman. Gagawin mo ito. Kailangan mong magkaroon ng pagnanais. Kailangan mong sabihin sa kanya, walang mas dakila sa kanya na nasa akin kaysa sa kanya na nasa mundo. Hindi ako naaapektuhan ng nakikita ko. Hindi ako naaapektuhan ng nararamdaman ko. Demonyo, maaari mong subukang ibagsak ako. Pero ako'y patuloy akong tatayo. Hindi mo ako maaring patuloy na ibagsak. Parang yung lumang payaso, may mga maliliit na punching bags. Patuloy mo silang pinapalo pero patuloy silang bumangon. Patuloy mo itong pinapalo at patuloy itong bumangon. Hindi mo dapat sukuan ang panguusig. Diablo, kailangan mong ipagpatuloy ang pagnanais. Isang pagnanais na sapat na malakas sa loob mo. Hey, hey, gusto kong mabayaran ang bahay ko. Gusto kong maging walang utang. Kailangan mong magkaroon ng pagnanais na sapat na malakas para sabihin hindi. Magiging disiplinado ako sa aking laman. And sasabihin ko pabalik. Ang pera ko at gagawin ko ang lahat ng kinakailangan para mabayaran ang bahay na iyon. Kailangan mong itanim ang binhi sa simbahan. At sinabi ng Diyos, binasbasan niya ang lahat ng iyong ginagawa. Lahat ng aking ginagawa ay magtatagumpay. Kailangan mong malaman na ang Diyos ay walang pinipiling tao. Nasabi ko na ito at uulitin ko. At kung ano ang ginawa niya para sa isa, gagawin niya rin para sa iyo. Naniniwala ako ng buong puso, pero kailangan ng puso na may pagnanais, isang malaking, handang pagnanais, sapagkat ang mga mata ng Panginoon ay naglalakbay sa buong mundo, naghahanap ng pusong perpekto para sa Kanya. Kailangan mong magkaroon ng pusong iyon na nagmamadali patungo sa Diyos. Kailangan mong magkaroon ng pusong nagsasabing ako ay may pagnanais upang gusto kong maging malaya sa droga, gusto kong maging malaya mula doon, o mula sa kasalanan at sakit at karamdaman, gusto kong maging malaya mula sa mga kabalbalan, at gusto kong maging maganda ang aking kasal, gusto kong ang aking tahanan ay maging isang bahay na naglilingkod sa Panginoon. Gaano kalaki, gaano kabigat ang iyong pagnanais? And yan ang meron ako para sa iyo ngayon. Sinasabi ko sa iyo, alam ko nang walang pagdududa, sa lahat ng mga pagkakataon sa aking buhay, palagi akong may ganitong bulldog na pananampalataya. At iyan ang dahilan kung bakit patuloy akong nakatayo para sa aking munting babae, na siya ay gagaling. Ang aking pagnanais ay mas malakas kaysa sa mga kalagayan ng mga bagay na nakikita ko araw-araw. Malaki ang aking pagnanais at hindi ako susuko. Nakatayo pa rin ako sa salita dahil alam ko na siya ay magdadala ng himala. Hindi nag-alinlangan si Abraham sa pangako ng Diyos dahil sa kawalang paniniwala, kundi siya'y naging matatag sa pananampalataya na nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos, na ganap na kumbinsido na kung ano ang ipinangako ng Diyos kaya niyang sa katuparan ito, kahit na sa pagkamatay ng sinapupunan ni Sarah, kahit na sa pagkamatay sinapupunan ng kanyang asawa, hindi siya nag-alinlangan.
Hindi siya nag-alinlangan sa pangako ng Diyos dahil ipinangako ng Diyos sa kanya ang isang anak, si Isaac. Hindi siya nag-alinlangan. Hindi siya nag-alinlangan. Ang kanyang ibinigay na pagnanais, siya na nagsasabing, Diyos, ako'y sumusuko sa iyo. Gusto ko ito ng labis. Naniniwala ako sa aking puso na aalagaan mo ako. Yung kanyang pagnanais ay mas malaki kaysa sa kanyang laman, ang mga palatandaan ng kanyang laman. At siya ay patuloy na. At sinabi niya, hindi ako nag-alinlangan sa pangako ng Diyos. Hindi ako magpapadala sa mga bagay na nakikita ko. Hindi ako nagpapadala sa nararamdaman ko. Naapektuhan ako ng sinasabi ng salita. At kaya ang pananampalataya na walang gawa ay patay. At siya ay patuloy na, patuloy sila. At hulaan mo kung ano, nakuha nila ang kanilang tagumpay, nakuha nila ang kanilang tagumpay. Nakuha nila ito sa edad na 100 taon, biniyayaan siya ng Panginoon ng isang anak. At alam mo ba, gagawin pa rin ng Diyos ang mga milagro para sa iyo ngayon. Gusto ko lang kayong hikayatin ngayon. Huwag kang susuko. Kailangan mong magkaroon ng magandang ani at pagnanais. At paulit-ulit meron tayong karanasan. Pagkatapos ng karanasan sa Biblia ng mga tao na may ganitong uri ng pananampalataya na parang bulldog, hindi ko bibitawan ang buto na ito. Uri ng pananampalataya na maniwala sa Kanya para sa mga imposibleng bagay. Kailangan mong maniwala sa mga imposibleng bagay at makakamit mo ito. Kaya't yan ang meron ako para sa inyo ngayon sa video na ito. Alam mo, nakikita ko na ang mga tao ay nadi-discourage at hindi sila nasasabik sa buhay. Maraming tao ang nalulumbay. Ngunit nandito ako para sabihin sa iyo, panahon na para maging masaya, panahon na para maging masigasig, panahon na para malaman na ang lahat bagay ay posible para sa Kanya na naniniwala. Walang bagay na masyadong malaki para sa Diyos. May paraan para ilipat ang bundok. Sinasabi sa Marcos 11:23 talata 24, nais mo sa panalangin, maniwala ka, makukuha mo. Kung may pagdududa, magkakaroon ka ng anuman ang mga bagay na sinasabi mo. Hindi iyon isang tao na may malaking pagnanais. Kailangan mong magkaroon ng ganitong pagnanais at kailangan mong sabihin ito at kailangan mong ipahayag ito mula sa iyong bibig. Ang bundok na iyon ay aalisin at matutunaw. At sinasabi ko sa iyo, ganyan ang uri ng pananampalataya na kailangan mong magkaroon, anuman ang mga bagay na nais mo. Kapag ikaw ay nananalangin, maniwala ka na natanggap mo na ang mga ito at magkakaroon ka ng mga ito. Maniwala ka na natanggap mo na ang mga ito at magkakaroon ka nito. Maniwala ka dito. Kailangan mong maniwala dito. Kailangan mong maniwala dito. Ang pagmamakaawa ay hindi paniniwala. Tandaan mo yan. Sinabi ko na yan nung huli. Kung ikaw ay nagmamakaawa sa Diyos, hindi ka naniniwala sa Diyos. Kailangan mong magkaroon ng pananampalataya. Dahil sinasabi ng Biblia, tinatawag natin ang mga bagay na wala pa na parang narito na sila. Kailangan mong tawagin ang mga bagay na wala pa. Dahil, maaaring di sila ganun sa ngayon. Ngayon, tinarawan mo ang bagay na wala pa na parang narito na sila.
Ngunit iyon ang gusto nila. Kailangan mong magkaroon ng malaking pagnanais sa loob ng iyong puso. Gaano kasama ito? Gaano kasama ang iyong pagnanais? Hayaan mong ipanalangin kita. Sige. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, para sa mga taong ito na nasa aking Facebook at YouTube at lahat ng iba pa. Sobrang social at lahat ng mga taong ito na nasa mga platform na ito. Naniniwala ako ngayon sa pangalan ni Jesus para sa bawat pangangailangan nila, para sa bawat pagnanais ng kanilang puso. Ama, sinabi mo sa iyong salita na ibinibigay mo sa amin ang mga pagnanais ng aming puso. At Ama, sinabi mo sa iyong salita na pinagaling mo kami sa pamamagitan ng iyong mga sugat. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na nagbibigay ka ng binhi para sa mga nagtatanim. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, na ang aming mga bundok, maririnig natin ang ating tinig at nagsasalita tayo sa bundok at hindi tayo susuko sa sinabi mo na maaari nating makuha. Hindi tayo susuko sa mga kasinungalingan. Diablo na sinasabi niyang wala tayong magagawa, hindi ka kailanman makakamit ng anuman. Magkakaroon ako ng mga bagay na sinasabi ng Biblia na maaari kong magkaroon. Gagawin ko ang sinasabi ng Biblia na maaari kong gawin. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, para diyan. Nagsasalita ako sa mga pagpapagaling ngayon sa pangalan ni Jesus. Nagsasalita ako sa mga cancer. Nagsasalita ako sa diabetes. Umalis kayo sa kanilang mga katawan. Ngayon sa pangalan ni Jesus, tinatawag ko silang gumaling, buo at maayos. Tinatawag ko ang mga tumor sa utak na umalis sa pangalan ni Jesus. Nakikipag-usap ako sa mga bulag na mata na magbukas sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang mga tainga na magbukas sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang lahat ng kapansanan sa pagkatotoo na mawala sa pangalan ni Jesus. Nakikipag-usap ako sa autism na umalis sa pangalan ni Jesus. Kung mayroon kang anak na may autism, kung sakaling ikaw ay may autism, inuutusan ko ang autism na umalis sa iyo sa pangalan ni Jesus. Tinatawag ko ang pagpapagaling, kabuuan at kagalingan mula sa tuktok ng iyong ulo hanggang sa talampakan ng iyong mga paa. Nakikipag-usap ako sa mga adiksyon sa droga at mga adiksyon sa pornografiya at lahat ng uri ng adiksyon sa alak at anumang uri ng adiksyon at perversion ng kahit anong klase. Nakikipag-usap ako dito sa pangalan ni Jesus at tinatawag kitang mailigtas mula sa mga bagay na iyon. Sa pangalan ni Jesus, sapagkat ang anak ay nagpalaya, tunay na malaya ka. At ikaw ay malaya sa pangalan ni Jesus. Tunay nga, tinatawag kitang mailigtas mula sa mga perversion na iyon. Tinatawag ko ang mga adiksyon sa opioid na mailigtas sa pangalan ni Jesus. Nagsasalita ako ng buhay sa iyong katawan. Nagsasalita ako ng buhay sa iyong kaluluwa, iyong kalooban, iyong emosyon. Panginoon, na nag-aaral kami ng iyong salita at binabago ang aming isipan. Binabago namin ang aming isipan sa pangalan ni Jesus. Isipan, kalooban, emosyon, at ibinabagsak ang mataas na imahinasyon na nag-aangat sa sarili. Higit sa salita ng Diyos, ibinabagsak ko ang mga imahinasyong iyon. Hindi tayo susuko. Sinasabi ng dyablo at sa kanyang mga maling kasinungalingan, Sumusunod tayo sa sinasabi ng salita, sapagkat hayaan mong ang Diyos ang maging totoo at ang bawat tao ay sinungaling. At alam ko kung ano ang sinasabi ng salita, at sinasabi ng salita na ang anak ay nagpalaya ay malaya. Pinasasalamatan kita, Panginoon. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, na iniligtas mo kami. Pinasasalamatan ka namin, Panginoon, na pinalaya mo kami. Pinasasalamatan kita, Ama, na binigyan mo kami ng isang bagong isipan. Sinasabi sa 2 Timoteo 1:7 na hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng maayos na isipan. Tinatanggap namin ang balanseng isipan na ito ngayon sa pangalan ni Jesus. Kinuha namin ang kapangyarihan sa aming mga isipan at pinasasalamatan ka namin na mayroon kaming isipan ni Kristo. Ama, pinasasalamatan ka namin na hindi natin kailangang magkaroon ng espiritu ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig, maayos na isipan. Tinatanggap namin ang balanseng isipan na ito sa pangalan ni Jesus. Tinatanggap namin ang aming mga hormone na nakaayon sa salita ng Diyos. Ama, nakikipag-usap kami sa estrogen, nakikipag-usap kami sa testosterone, nakikipag-usap kami sa cortisol, nakikipag-usap kami sa serotonin, at tinatawag naming gumaling at buo at maayos sa pangalan ni Jesus. Ibinibigay kaluwalhatian, karangalan at papuri, Ama. Pinasasalamatan ka namin, Ama, para sa mga ginawa mo at sa patuloy mong ginagawa. Mayroon tayong malaking pagnanais, Ama. Hindi kami susuko sa kung ano ang sinabi mo na maaari naming magkaroon. Aking kukunin ang kung ano ang sinasabi ng Biblia na maaari kong magkaroon. At iyon ay kalayaan mula sa demonyal na pang-aapi. Iyon ay kalayaan mula sa anumang uri ng mga kuta. Malaya tayo mula sa mga kuta. Malaya tayo mula sa mga kuta. Ang kahirapan ay isang kuta. Hindi mo kailangang maging mahirap. Hindi mo kailangang mabuhay mula sahod hanggang sahod. Maaari kang magkaroon ng kasaganaan na puno hanggang sa umapaw. Hindi mo kailangang maghirap para makaraos. May mga baka. Ang Diyos sa libu-libong burol. Naiintindihan mo ba? Ang ating Diyos ay higit pa sa sapat. Siya ang kasaganaan. Siya ay Diyos ng kasaganaan. Sa pamamagitan ng dugo ng kordero, sa pamamagitan ng salita ng aming patotoo, pinalaya niya tayo. Hindi tayo kailangang maging nakatali sa dyablo. Maaari kang maglakad sa tagumpay at liwanag. Mahal na mahal ka ni Jesus at nais niyang maging malaya ka mula sa lahat ng demonyal na kuta. Kailangan mong sumunod dito at kailangan mong magkaroon ng pagnanais. Sapat na ang lakas para sabihin, tapos na ako sa pamumuhay na ito, tapos na ako babalik sa basura na ito. Parang aso na bumabalik sa sariling suka. Hindi na ako babalik sa aking suka. Huwag mo itong gawin. Panatilihin mong malaya ang iyong sarili. Manatili sa salita. Manatili sa papuri. Sambahin ang Panginoon ngayon. Nais niyang maging malaya ka. Nais niyang mamuhay ka ng masaganang buhay. Sa kasaganaan, sa kabuuan, sobrang kasaganaan nito.
Sana'y napagpala ka ng mensaheng ito ngayon. Salamat sa pagiging bahagi ng aking pamilya at bahagi ng aking mga taga-subaybay at sa pagiging bahagi ng ito. Lahat ng mga likes, shares at mga regalo ng pagmamahal, napakalaking bagay ito para sa amin. Isang malaking biyaya ito para sa aking pamilya. Gusto ko lang sanang sabihin salamat, salamat, salamat mula sa kaibuturan ng aking puso para sa lahat ng mga naging biyaya sa amin. At patuloy na maging biyaya. Sasabihin ko, maglagay ka ng ngiti sa iyong mukha at isang awit sa iyong puso. Mahal na mahal ka ni Jesus. Mahal ka namin. At pinasalamatan ka namin sa panonood ng video na ito ngayon. Paalam.